Hello guys, magandang gabi. It's me again, KAMOTE KA TV. Ayan, welcome back sa YouTube channel ko and welcome sa mga bago sa channel ko. Ayan, thank you so much guys sa mga support nyo and andyan kayo lagi para sa vlog ko. Ayan, thank you so much guys and ayan, gusto mo muna i-shoutout to itong mga lagi nanonood sa vlog ko. Ayan, shoutout sa inyo. And gusto ko rin i-shoutout yung mga papunta ng Macau. Ayan, ingat po tayo. And galingan nyo sa immigration, yung mga, lalo na yung mga galing Pinas pa Macau. Ayan, yung mga go cross country. Ayan, wala tayong dapat katakutan, di ba? <laughs> Safety tayo sa mga cross country, pero pag galing sa Pinas, ayan, yun ang kinakatakutan natin dyan sa immigration na yan. Ayan guys, gusto ko rin shoutout yung mga mandirigma natin dito sa Macau na always lumalaban at hindi sumusuko. Ayan, kaya yan. Kaya yan guys. Ayan, this vlog guys is para sa inyo, yung mga kararating lang ng Macau. Ayan. Kararating lang ng Macau. Wow, congrats. Congrats yung mga galing sa Pinas na nakalusot sa immigration. Congrats sa inyo. <laughs> Ayan. 'Di ba? Ang luwag sa pakiramdam pag nakalusot ka na ng immigration sa Pinas. Ang sarap pakiramdam, 'di ba? Nakakagaan ng ano eh, parang lumulutang ka, pasakay ka ng eroplano eh pag nakalusot ka sa immigration, di ba? Ganun eh. Alam nyo guys, yung mga parating, yung mga dumating na dito sa Macau, ay shoutout sa inyo. Ito lang masasabi ko, ito lang advice ko. Huwag niyong sayangin yung araw. Diba? Ang daming dumating na dito sa Macau. Diba? Ang daming mga nagko-comment, nandito na sila sa Macau. Ayan, congrats sa inyo at nandito na kayo. Ito na yung totoong laban, di ba? Umpisan mo na yung laban araw-araw. Alam nyo guys, maraming maraming salamat sa support nyo. And salamat sa tiwala. Ayan. Salamat sa mga naniniwala sa akin, sa mga advice ko. <laughs> Ayan, totoo naman yun. Based yun sa experience ko. Kaya try nyo lang sundin. Tingnan natin yung result. Ayan, mag-comment kayo sa result kung susundin yung mga sinasabi ko. Ayan, for today's video, para sa mga bago dito sa mga karating lang, huwag niyong sayangin yung araw. Yung mga walang alam dito sa Macau, ayan, Search nyo lang yung All Agency, KAMOTE KA TV. Lalabas yun yung playlist ng lahat ng mga agency dito sa Macau. Playlist. Lalabas yan. Ayan. Yung mga pwede nyo applyan. Ayan. Tingin kayo dyan kung saan malapit. Malapit sa inyo, doon kayo mag-umpisa. Pwede naman lahat puntahan mo. Aralin mo muna sa gabi. O, tingnan mo, panoorin mo yung vlog ko, yung mga agency, kung saan yun. Basta, ayan guys, download nyo tong bus, ano na to. Bus apps na to. Nandyan lahat. Yung kagandahan kasi ng bus apps na to, eh, ano nito eh, i-download nyo sa Play Store. Kagandahan nito guys, makikita nyo yung ruta ng mga sasakyan, route, yung mga bababaan nyo, makikita nyo kung saan. Pwede nyo i-click. I-click mo kung saan ka bababa, ayan. Kung saan ka sasakay. Di ba? Makikita doon kung saan ka sumakay at kung saan ka sasakay at yung number. Mamimili ka no kung anong number sasakyan mo, i-click mo lang, makikita mo yung ruta niya. Diba? Napaka high-tech. Kaya hindi ka maliligaw. Imposible na maligaw ka. Mas maganda nga maglakad-lakad guys kaysa sumakay. Pero sa ngayon, kasi bago ka lang dito sa Macau, sumakay ka para di ka maligaw. Yan, may mga makikilala ka dyan. Yan, may mga matatagal na dito sa Macau, pabalik-balik. Ayan, yan. Maganda yan yung mga pabalik-balik dito sa Macau. Sama kayo one time. Diba? Pag alam nyo na, wag na magsarili na kayo. Mas maganda yung magsulo ka lang. Kasi pag may kasama ka guys, hindi mo lahat mapupuntahan yung mga agency. Kasi yung mga yan, namimili yan kung saan sila papasahan. Ganun. Huwag kayong matakot dito sa Macau. Dapat malakas loob nyo at saka makapal yung mukha nyo. Tago nyo guys yung resume nyo ha dito sa Macau kasi mamaya may mga check ng pulis nasa bag nyo. Itago nyo sa mga bulsa-bulsa nyo. Diba? Tago nyo basta hindi siya makikita. Doon nyo lang siya ilalabas pag may mga sa agency kayo. May madaanan ko agency. Tingin-tingin din kayo dyan kung pagpapasok kayo. Diba? May pulis, atras muna, di ba? Ganun. Actually guys, bawal dito mag-apply sa mga pasa ka ng resume sa mga agency. May nakalagay yun dyan na tourist not allowed. Pero pwede yan, pasok ka lang doon. Kasi bawal yan dito mag-apply. Pero pwede patago. Diba? Ganun. Alam naman yan ng mga pulis dito na bawal. Pero hindi lang sila talaga mahigpit. Kasi kung bawal talaga, ang dami nag-apply dito na pinaprocess sa immigration eh. Dapat alam nila yun, di ba? Oh, saan naman mag-a-apply yun? Yung mga Pilipino dito. Hindi sa agency, siyempre, kung bawal talaga, di ba? Ano lang nila yun kasi, pero pwede. Pero ingat tayo guys, ingat. Ingat tayo mga bago dito sa Macau. Panoorin yung mga vlog ko guys para Para may idea ako dito sa Macau. Hindi ko naman sinasabi panoorin nyo lahat yung vlog ko. Yung nakita nyo lang na makakakuha kayo ng tips or idea, aral dun sa vlog ko na yun, panoorin nyo guys. Para hindi kayo maligaw dito sa Macau, hindi kayo ma-scam. Yan. Binigay ko na lahat yung mga alam ko <laughs> dito sa Macau. May agency. Yan. Actually guys, hindi ito yung content ko eh. Yung content ko talaga mga short video, mga funniest video. Pero gusto ko lang i-share sa inyo yung nalalaman ko dito sa Macau, yung mga pinagdaanan ko, para yung iba hindi na magtaka pag pumunta na ng Macau, di ba? Kaya nag-isip ako ng content, sabi ko gusto kong content ng yun, mga agency dito sa Macau para yung mga pupunta ng Macau hindi na sila mahirapan, di ba? Gusto ko mag-share yung mga experience ko dito sa Macau para yung iba na pupunta ng Macau hindi na mabigla, napanood na nila, alam na nila. O, di ba? Hindi yung magugulat ka na lang, oy, ba't nangyari sa akin to? Eh di, pag napanood mo, at least hindi na mangyayari sa'yo kasi alam mo, alam ko na to, scam to, di ba? Ganon. Hindi yung wala kang idea pagdating mo dito sa Macau, magugulat ka na lang, di ba? Kaya in-advise ko lagi na panoorin nyo guys yung iba kong vlog, baka makatulong, di ba? Ganon. Tsaka yung mga bago dito sa Macau guys, talaga magsipag kayo. Huwag nyong sayangin yung araw. Mabago dito sa Macau. Pwede naman kayo magkatapos ng mag-apply, mamasyal. O, di naman yun whole day. Whole day na mag-apply ka. Paghapon, mag-ikot-ikot ka. Ayan. Pasyal ka dito sa Macau. Sabay mo yung pasyal, tsaka apply. Pwede nang pagsabayin habang naglalakad-lakad ka, tingin-tingin ka. O ganun. Ganun mga style dito sa Macau. Mas maganda yung mga dalawa kayo. Yung dalawa kasama mo dapat masipag din. Parehas kayo ng mindset. Huwag niyong sayangin yung mga pinamasahe nyo dito. Banjing-banjing lang kayo. Isipin yung mga pinamasahe nyo papunta dito. Isipin nyo yung nasa Pinas na ay makakahanap yan ng trabaho. Wag, ano kayo, dapat positive. Huwag kayo mag-isip ng hindi kayo makakahanap. What if di ako makahanap? Isipin mo lagi makakahanap ka. Kasi kung yun lagi niisip mo, magre-reflect yan sa'yo. Tsaka guys, magdasal. Magdasal lagi talaga. Magdasal ka bago matulog na bukas, Lord, ikaw na bahala, mag-apply ako bukas, i-guide mo ako saan may quota. Ganun, hindi yung wala kang dasal-dasal, tulog ka na lang. Magdasal ka guys gabi, para kinabukasan, i-guide ka ni Lord kung saan may quota. Diba? Ganun. Alam nyo guys, gusto ko lang i-share to. Apply kayo sa Singwa. Lagi silang may quota doon sa Singwa. Puntahan nyo yan. Mostly, quota nila dyan is yung kitchen helper, car wash, cleaner. Yan, mga restaurant yung mga quota nila dyan eh. Kaya maglagay kayo sa resume ng car wash sa mga lalaki, kitchen helper sa babae lalaki. Ayan. Sa mga restaurant, mga marunong magluto, maglagay ka doon. Damihan yung experience guys, walang bayad dyan. Maglagay-lagay kayo doon ng mga experience, cleaner, room attendant, kung lalaki ka, security, caregiver, kung may ano ka sa caregiver, certificate. Ayan, room attendant, baker, ayan, baker, mga ano yan dito, baker, mga quota. Maglagay ka guys. Tsaka tandaan nyo yung pinaglalagay nyo doon ha, tsaka yung month, tandaan nyo. Kasi ang dami ko ng subscriber na na-interview, lagay-lagay lang ng mga experience tapos hindi na-memorize, hindi alam doon kung anong nilagay niya. Kasi nagpagawa lang. Kahit naman guys, nagpagawa ka, basahin mo yung resume mo, anong man nakalagay. Diba? Tapos lakihan yung sulat ng experience. Kasi once na tinignan ng agency, employer yung resume mo, doon agad titingin sa experience mo. Hindi na guys dito tinatanggap ng walang experience. Pag wala kang nilagay doon na experience, yung experience mo sa Pinas na, yung experience mo sa Pinas na ano lang, na sales lady, eh wala yan, di ka makahanap dito kahit 10 balik ka. Di ka makahanap kasi may experience na hinahanapan nila dito. Tinitingnan nila may experience. Yung mga sa babae, maglagay kayo ng DH doon, domestic helper. O, kunwari, nag-alaga ka ng ano, nag-alaga ka sa Pinas ng isang taon. O, kung wala ka na choice, maglagay ka doon guys. Pag wala ka na choice na patapos na yung visa mo, mag-DH ka na lang muna pansamantala. Tapos ipon-ipon ka. Diba? Kaya mo yan. Huwag ka mawalan ng pag-asa. Yan na pwede mo ilagay. Waiter, pag lalaki ka, waiter, dishwasher, ayan, maglagay ka ng dishwasher. Punuin mo yung resume mo ng experience para walang lusot yung agency. Lakihan nyo yung sulat guys sa experience para makita agad. Diba? Ganun.
Tsaka yung contact nyo, tingnan nyo yung contact. Kung pwede yung mag-download kayo guys ng WeChat. Yung mga bago dito sa Macau. Mag-download kayo ng WeChat para yun yung kasi ginagamit dito. Sali kayo sa mga group dito, yung mga nagpo-post ng ano, nagpo-post ng trabaho. Yan. Tapos update kayo lagi. Yan guys, i-share ko lang yung Career Care na yan sa Facebook. I-follow nyo. Ayan, naging ano na ako tuloy. <laughs> Na-promote ko yung ano nila, yung page nila. Ayan, i-search nyo yan yung Career Care. Search nyo yan ito. Tapos lagi kayo mag-abang doon. Abang kayo ng mga pinopost nila. Legit yan. Paunahan lang yan guys. Huwag na kayo mamili ng trabaho. Kung anong may quota, example waiter, gusto mo mag-cleaner, mag-waiter ka na lang muna. Pansamantala. Yan. Sa mga gusto mag-security naman, 5'10 yung required dito na security. 5'10 yung height. Kung 5'11 ka, eh mas maganda. Basta ganun pataas. Tapos dapat may NBI ka na dala pagpunta mo dito sa Macau. Yung NBI na abroad. Sa mga gusto mag-driver, ano guys, magano lang. Dapat hindi expire yung ano nyo, hindi expire yung lisensya nyo. Dapat bago. Daming pwede applyan dito sa Macau, masipag ka lang, dapat sipagan mo. And huwag ka mahiya. Pasok ka lahat dyan sa mga flower shop kung marunong ka mag-ayos ng mga bulaklak. Kung marunong ka mag-ayos ng mga sasakyan, pasok ka doon sa mga talyer, motor, pasok ka doon sa talyer, car wash. Yan. Kung marunong ka mag-bake, gawa ng tinapay, pasok ka doon sa mga bakery. Magtanong ka may quota. May mga Pilipino din doon minsan, mga crew. Yan. Mga restaurant, kung waiter ka, experience, pasok ka doon. Tanong ka lang. Doon sa may mga cashier or reception. Ganun guys, huwag kayong mahiya. Ang bilis mo lang makahanap ng trabaho dito sa Macau. Pag masipag ka, di ka nahihiya, makapal mukha mo. Yan. Wala kang iniintindi na kasama. Yung pag gusto mo mag-apply, apply ka. Ganun. Yung wala kang sinasandalan na kasama. Yung focus ka lang talaga sa pag-apply mo. Tapos lahat pinupuntahan mo na nga, lahat ng agency dito sa mga pinupuntahan mo, makakahanap ka talaga agad. 1 month lang, makahanap ka na. Oo, diba? Ganun. 1 month lang. Pero congrats sa mga kasama ko, mga kaibigan ko na dito sa Macau may mga trabaho na. Yan. Congrats sa inyo guys. Salamat sa Diyos at nakahanap na kayo. Yung mga nakailang balik na ng Macau, thanks God at nakahanap na ng trabaho.
Kaya yung mga patamad-tamad dyan, huwag na kayo magtaka kung di kayo makahanap agad ng trabaho dito sa Macau. And kasalanan nyo rin kasi pinabayaan nyo. Alam nyo guys, araw-araw umaandar yung visa natin. Araw-araw nagbabawas yan. Especially yung linggo. Sa isang buwan, apat na agad yung bawas sa atin. Yung linggo na yun, wala yan. Kaya guys, Sabado, pwede kayo mag-apply ng Sabado. May mga agency na open. Puntahan nyo yun guys, yung mga agency. Yung mga sinabi ko ng mga agency, yun yung puntahan nyo. Abangan nyo lagi may quota. Doon. Yung mga bago dito sa Macau, sipagan nyo guys. Huwag kayo mawala ng pag-asa. Strong lang and dapat masipag, ha? Puntahan nyo lahat ng agency. Sa check nyo sa ano ko, sa playlist ko, KAMOTE KA TV Macau, All Macau Agency. Yan, puntahan nyo yan yung 20 niyan mahigit araw-araw. Tingnan natin kung anong kalalabasan sa isang buwan. Baka wala pang 1 month, makahanap ka na. May tumawag na. Yan. Pasa din kayo guys online para may option kayo. Yun lang guys, yun lang masishare ko and sana sundin nyo yung mga advice ko para sa inyo yan. And yung mga inom-inom na yan, pwede naman, basta wag lang pabayaan yung pag-apply natin. Para sa inyo yan. And mahirap guys yung umuwi ka na wala nangyari sa Pinas. Huwag ka susuko kung di ka man makahanap and try ka ulit, di ba? Try ka ulit, wala na mawawala sa'yo. And baka sa pag-try mo ulit, doon ka na makahanap. Diba? Ganun yun. Ang daming ganun na ilang balik na sa Macau, pero ngayon may mga trabaho na sila. Ganun talaga. Congrats. Congrats sa lahat. Kasi inaano pa yan ni God eh. I-prepare pa yan kung saan ka ba talaga saan ka ba niya pwede ilagay na doon ka mapapabuti. Maniwala ka lang sa Diyos guys, araw-araw na mag-pray ka sa ikagaganda ng pag-apply mo at para ma-guide ka ni Lord kung saan talaga may quota. Ganun lang guys, and kaya nyo yan. Kayo pa. Diba? Kaya nga ng iba, ikaw pa eh. Huwag ka na mag what if, what if dyan, sampalin kita eh. <laughs> Nakakahanap ka ng trabaho, tiwala sa sarili lang. And tiwala sa Diyos. Yun lang guys, and thank you so much sa support, and I love you all.